So good morning mga idol. So niata karon sa Kalibunan sa dinhi sa ibabaw sa Sindanga Abugdang dapit. <laughs> Nanguha tag ubod. So ano oh. Lami kini kini ang mga idol oh. Kini dabis, dabis kini utanon. Ubod di siya sa lubi. So na akong isa ka igsoon no, nakakuha na oh, duha ka buok ipakita dyan. Oh, duha ka buok. <laughs> Ulan kayo, ulan. Oh, tapay akong isa ka pagumangkon. Oh, daghang kayong salamat mga idol sa inyo. <laughs> Bisag ulan ta mga to ta. Bisag ulan nanguha na mig ubod. <laughs> So ulan kayo mga idol. So na ato ning pagabuakon mga idol. Ayan mga idol. Di buwaka sa dyan di. Ayan mga idol oh. Buwakon na. Kuha yung duha ka palwa. Ay pa pala basically. Para lang makautan sa painudto kay <laughs> lami kini utanon. Oh. Mao na siya ang ubod. Ubod sa lubi. Lami kini siya utanon i-steam ra. Mo na gitawag mahal kini sa mga mall nga gitawag nga fresh lumpia mo ni siya. Oh, ipakita diyan. Oh, mo na siya mga idol. Fresh lumpia, lami kini siya utanon. Bisag tiliwala sa ulan. <laughs> Ganyan, ganyan pagid namo kay para lang makakuha mi. Oh, di ba mga idol? Oh, tapay ako isa ka pagumangko no. Ubana. <laughs> Oh. Ah. <laughs> Daghang kay salamat mga idol. Thank you very much. God bless you. God bless you all. Thank you for watching. So, mauna ni mga idol. <laughs> Daghan na kaya mong kuha oh. Uli na mi. Upat ni kabuok, upat ka punuan pod nga lubi ni nga gitumba na daan. Kay lami kini siya utanon. So ano ya? <laughs> Kasapinday na ang dalaw. Upat na siya kabuk mga idol, upat kabuk oh. Oh, gamay gagmay lang ning duha. So mao man gini mga pobre ta. Kay muutal lang ta dinhi sa sa kuan. Pangita kita dinhi sa kalibunan kung unsa atong mautan. Kay kung sa piyan pa lang ta dito kita merkado mo palit. <laughs> So uban-uban na akong isa ka pagumangkon o duha mi. So ako isa ka igsoon na to isa naguna-una na. Pero oh. Ah. Mao na ni mga idol. <laughs> Una-una na na sila mga idol oh. Dagan-dagan. Nagdagan-dagan. Oh. <laughs> Oh. Dahila gini karon sige.
Ina, ali.
Apos. Apos.
Ali na, hinay-hinay lang. Bayubad.
Ko dyan, ko dyan. Ko kay.
Bayubad ba, bayubad?
Ko bagay hawin na.
Sus, bataasa. Pagwa ka nag-uban na. Oh, ina na, ina, ina, diya.
Hmm, danlog, danlog magod agod. <laughs> Hadlok. So, mana ni mga idol na nami sa dalan. Uli na mi.
Tambay ka diya, dili mo sa kadagan.
So, na nami mautan karon. <laughs> Ayan ang mga idol, dala-dala na namo mga idol. Mukbangon na ni karon mga idol. <laughs> Nanatay pang mukbang nga walay kwarta-kwarta mga idol. <laughs> Yeah. Oh. Paingon nami uli nami. <laughs> Uli nami mga idol. Eh, idol. <laughs> Ah. <laughs> Thank you very much. God bless you all. Thank you for watching mga idol. <laughs> Uwi na. Yehe. Dala na namo ang, ang ubod. Okay.